Hi!
Asa makaday?
Hello po!
La laay man.
<laughs>
Laay.
Laay daw. Ah, laay sa Tagalog is, ano ba? Naiinip. Ayun, sad. Naiinip siya. Saan bahay mo, Jess? Ba- balay mo, saan?
Basta kanang naay balingbing.
Balingbing.
O pasulod gamay.
Ah, okay. Nakalimot naman ko. Ay, nalimutan ko na. Ay, ganda pa rin dito.
Okay, guba man to sa una. Nya balik unya wa man makuha ng balay namo.
Ah! Wa maayos.
Wala.
Hoy mo tabang. Ha? Kinsa may nag-ayos sa imo balay? Kinsa may nagtabang?
Ah, sila sa to sa kahuban, sa kauban ni kauban ni Gilo.
Ah, talaga? Tinulungan ka? Tinabangan, tabangan ka? Ay, tabangan ka kuan? Paayos sa inyo balay?
Ah, Gilo.
Ah, yun, anak niya, pinagawa yung kubo nila, yan.
Ah, anak
Ayan, tingnan natin yung bahay niya ngayon. Ito, ah, bahay ng... Congratulations.
sa bahay.
Ah, bahay ni ano, ng American.
Asawa sa Mekano.
Naa diha.
Wala.
Kinsa may tao diha ron?
Sila ra.
Hmm.
Asawa niya.
Okay. O, di ba? Ganda. Laging umuulan dito. Ayun, may kalapati pa, oh. Laging umuulan. Kaninong bahay yan?
Marilo.
Okay. Mga, mga baguhan na yung mga nakatira dito. Ayan. Meron ding refill dito na water. Mineral. Ayan. Puno ng saging. Ang lawak lang talaga ng kalsada kasi before. Nung ako estudyante pa.
Una.
Ay, naku po.
Una dahil dito ko makita sa Esther sa awan na ko balay.
Oh.
Ah, dito ra ko higda.
Hmm. Kay wala kang kasama.
Oo.
Kanino mga saging yan? Ang dami, oh.
Sila.
Kay Marilo?
Oo.
Ang dami.
Ayun. Nagpa-function pa pala yung ano, mineral dito. Ay, yung kanal, oh, ang laki. <laughs> Mm-mm, kanal.
Ah, tubigan.
Ayan, doon. Bukid namin. Ay, ang malunggay. Oh, ang dami. Kinsa man ang malunggay? Mangayo ta.
Ay, kamarilo man na sa una.
Ah.
Kana ka namarilo man na.
Asan?
No.
Kaya nga, malunggay. Kamunggay ba? Mangayo ta?
Tama ko kamunggay.
Ang ngayo ko, ha? Meron daw siyang malunggay.
Laya naman.
Ay, laya na.
Tanawa na dito mga laya.
Ah, mineral. Ah. Asa mang balay ni Kuan, Rini Boy? Balay ni Rini Boy? Kanang naay motor?
Oh.
Ang kinsa man ang motor?
Ka bana ni anak ni Bukoy. Bana ni isa lang.
Ipon dai sila.
Oh, dugay naman na sila nag-ipon.
Hmm. Kinsa man na lupa diha?
Kang kuan. Karantin.
Hmm. Ayun. Naa siya karon diha.
Buti na ba?
Tatawid tayo dyan yung bahay niya. Ayun yung bahay niya, oh. Uy, may okra ka.
Naalagi.
Ayun.
Guwang naman.
Guwang na? Dali. Ang hirap tumawid dito, ang bilis. Ayan, may mga talbos ng kamote. Ay! Tabi-tabi po.
Guwang na.
Guwang na? Anong gipaguwang manimo?
Guwang na.
Ay! Guwang na.
Guwang na.
Wala na. Akin na lang to.
Oh.
Ay.
Daghan na na, day. Kuha dito ah.
Tara. Ito yung bahay niya. Gumanda na kaysa sa dati.
Nak, kuan lagi o tanawa.
Oh. Diba? May papaya. Okay lang ah. Mas gusto ko nga yung ganito. Una pa'y lingkuranan, oh. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Maglaba pa man ko.
Sige, huwaton ta ka. Yan, yung mga labahan niya. Hugasan niya.
Oh.
Ayan. Abuhan niya. Agay. Nailungag.
Karkason manas manok.
Ay, panos naman.
Panuot lagi kan.
Labog na.
Ay, ilabog kay manimaho ka. Wow, may mga sili siya oh. Di ba ang ganda ng bahay mo?
Hmm, dara.
Wow, may mga okra siya. Tatlo na okra ko, magtatanim ako. Yan.
Dara.
Ay, takbi kay manimaho. Na, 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 na. Yan. Sige na, maglaba ka na. Okay lang ako dito. Tingnan, tingnan natin yung room mo. Wow, ang cute naman.
Na.
Ang cute. Sa, si, dito ka, doon ka sa loob.
Oo.
Mm, okay naman ah, may duyang ka pa. O, di ba? Cute kaya. Mm. Dala kang biskwit galing Manila.
Agang biryong man na, dugay na.
Lagi ka itong nangadto mong Manila.
Mm.
Mm, sige na, laba ka na. Huwaton ta ka. Mari ko diri.
Tama ko mo adto ka magkuan pa ko. Oh.
Sige lang, huwaton ta ka. Laban na. Ayun, meron siyang ano, ano na tawag? Ah, laban na. Laban na. <laughs> Laban na. Laban na. Ayan.
Ayaw na sa kukuha si Day.
Ha? Sige lang. Ngaman.
Dugay naman ko.
Okay ra? Hmm. Unsa man ni? Unsa man ni siya? Pahawak ka? Uns- Unsa man ni nga puno?
Tama na kanang oh, takbo.
Sambong? Ay, yung sambong oh. Ang galing. 'Di ba? Sarap mamuhay sa probinsya talaga. Tabi siya ng kalsada, oh. May mga punong balimbing. Ayun, ang daming balimbing, oh. Uy, daming balimbing. Balimbing.
Balimbing gani kami kana.
Uy, kuha taon niya. Ah, mangunguha kami. Mamaya ng balimbing. May papaya. May halaman siya, oh. May sili pa, oh. O, di ba mangunguha tayo ng sili? Tagayog sili? Nalaglag. Ah, man imong kamunggay.
Na, ah, ambot gagmay man.
Hmm, may sili tayo. Nalaglag yung isa. Yan. Sawsaw natin. <laughs> O, diba? Meron tayo. Sili. Lagay muna natin dyan. Ito, okra. Si. Gahi na. Ito, okra. <laughs> Kukunin ko. <laughs> Saan pa may okra? O, di ba? Ay, may pako. Ayan, pako. Mangunguha ako. May malunggay. Kukunin ko yan. <laughs> Ayan. Purya, tabi-tabi po. Ayan, may mga sili siya. O, di ba? Sarap ng buhay sa probinsya. Daming sili. Saging. Buko. Kailang walang aakyat. May mga pako. May talbos ng, ay, kangkong, oh. Kangkong. Meron din pandan. Tabi-tabi po. Excuse me po. Ayan. O, di ba? Mag-garden ka lang dyan, oh. Ganda ng lupa. Tanim ka ng kung ano-ano. Tulad niyan, may pako. Excuse me po. Ayan. Kuha tayong pako. Tagay kog pako. Ayun. Pako. <laughs> Kumakain, kumakain ba kayo ng pako-pako? Ayan, madami. Excuse me po. Tao po. Excuse me. Pako-pako. Wala na. Ito, ito, itong ganito ang kinukuha. Yan, ganyan. Ito. Diba? Hmm, kukuha tayong dahon sili. Kaso nga lang yung dahon sili, ibang ano, iba itsura. Lalaga ko lang ito mamaya. Uy, may alugbati pa tayo <laughs> nakikita dito. Oh, saan ka pa? Oh, di ba? Nangunguha na lang ako. <laughs> Ilalaga ko lang to. Mm. Oh. Agoy. Libre na yan kaysa bibilhin pa. O, di ba? Tanim-tanim ka lang. Okay na. Hmm, gahi na. Hmm. Di ba? <laughs> Tabi-tabi po. Laga ko lang to. Okay na. Di ba? Hanap pa tayo ng pako. Ang tagal ko nang hindi nakakain ng pako. Alam niyo ba yung pako? Ay, masarap yan isalad. Yan. Sana ba? Yun. Ito oh.
Hmm. Halo-halo na to. Diba? Pinagpawisan ako ng maraming singot. Minsan lang ako pagpawisan. Dumating lang ako dito. Tabi-tabi po. Ito pa, oh. Laman tiyan din yan. Meron pa nga ibang mga halaman dito na kinakain na hindi natin alam eh. Tabi-tabi po. Hmm. Ay, may bangag. Katakot. Baka may halas. Tira lang ako ng tira eh. Ito kasi may dalawa eh. Excuse me po. Yan. Dalawa. Agoy. Kuha ng kuha. Ah. Karami na ako ah. Yo, may upuan pa sila oh. Diba? At kayo lang mag-asawa nandito. Sarap. Anytime pwede kayong mag-ano. <laughs> Ay, naku buhay. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Pahingi. Yan. Diba? Dami ko nang nakuha. Okay na to. Ako lang naman. Ay, nanay ko kakain. Mahina rin kumain ng aking inay.
Thank you for watching. See you all on my next vlog. Love you all. Mwah, mwah. Bye.